Magandang hapon mga ka-trucker. At ito muli ang inyong ka-trucker, Carlo Villanueva. At nandito tayo sa Valenzuela Plant dahil ilalabas na ang pangalawang unit nila Ma'am Tin, Sir Miggy uh, Basa. At ito na. At ang napakaganda ng unit nila na reefer van na Isuzu N P R uh, four J J twelve uh, engine, eighteen feet na reefer van. So may kasama tayo na partner natin na financing company, ang Berjaya. Sir, papakilala po tayo.
Hi everyone, my name is George from Ex-Berjaya Financing Corporation.
And sir, sir, paano ba natin matutulungan yung mga ka-trucker natin para pag nagka-apply tayo ng mga loan sa inyo?
Ah, pwede niyo po ako i-direct contact or si Sir J B Biason para, para po sa mga process and application and requirements na kailangan po natin.
Ayun, napakabilis dito sa Berjaya at walang uh, napaka-accommodating sir. So, yung mga gustong mag-loan dyan, dito sa Berjaya, tutulungan po tayo. At sila Ma'am Tin at uh, kanyang uh, sister po, kapatid po, no? So, ma'am, ano masasabi niyo po sa truck po natin yung pangalawang lumabas na unit natin?
Um, um, hello everyone. I'm Christine Basa from Sir Um, bali second uh, truck na po namin ito nakuha kay Sir Jay. So, maraming maraming salamat po kay Sir Jay kasi simula po ng pag-process pa lang hanggang sa ma-pull out yung truck, hindi talaga niya kayo pababayaan. Kaya maraming maraming sir, ah, salamat Sir Jay. Ah, sa susunod po ulit. Thank you po.
Baka sinabi Ma'am Tin, maraming salamat po ma'am at uh, tiwala sa Golden twenty. So, kayo mga viewers dyan, no? At sila ma'am, nanonood lang sa aming uh, YouTube, Facebook, uh, sa aming uh, Facebook uh, page. Kaya, eh, nandito na. Sila na nagmamayari ng truck. At kayo rin, mga nanonood dyan, baka kayo na ang susunod na magmamayari ng truck dito sa Golden twenty Trading. Kaya andyan ang mga number, tawag lang po kayo sa aming F B page, uh, paki-like po, paki-follow na rin. At sa YouTube channel po namin, ang Golden twenty Trucks, paki-subscribe lang po. So, ayun, dahil dito, matutulungan po namin kayo na magkaroon ng magandang unit o truck na magagamit nyo sa inyong hanap buhay. So, maraming salamat po mga ka-truckers. God bless po sa inyo.
Ito, nagbabalik tayo dito sa ating yard. So finally, eto na, ilalabas na nila Missus Basa uh, itong unit na to. Maraming maraming salamat kay Sir Miggy, napapanood mo ko dyan sa U K. Say hello na lang, pero wag uh, mag-alala, malapit na para pumunta dyan si ma'am next week. <laughs> So, thank you, thank you sir. Thank you, thank you talaga sa iyo sa tiwala na binigay mo. Kahit anong mangyari, talagang dito pa tayo magkasama tayo nila ma'am. So, ma'am, thank you po sa iyo. Yan. Sa hello din. And then, uh, ito pala si George uh, from uh, Berjaya. Kung meron kayong mga application na uh, gusto niyo financing dito, handa namin kayo tulungan. Akong bahala sa inyo pagdating dito kay, kay George. Automatically, approve na agad kayo. One day lang, approval mga ka-truckers. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Baka kayo na ang susunod na magmamay-ari ng truck. Andi dito, Golden twenty, kaagapay mo sa paglago ng negosyo mo. Handa kaming tumulong sa inyo. God bless you all, mga ka-truckers.